Kung may nagsabing saktan mo ang isang tao, susunod ka ba? Kahit alam mong mali? Kahit nakikita mong nasasaktan na siya? Sa normal na usapan, halos lahat sasagot ng hindi. Pero isang eksperimento ang nagbunyag ng kabaligtaran. Ito ang MilgramExperiment, isang psychological study na ginawa noong 1961 sa Yale University. Ang layunin? Alamin kung gaano kalayo ang kayang gawin ng isang ordinaryong tao kung may autoridad na nag-uutos sa kanya. Ang resulta, nakakagulat, nakakatakot at hanggang ngayon, relevant pa rin, lalo na sa panahon na maraming bulag na tagasunod ng sistema, gobyerno at kahit ng maling pag-ibig. Sa experiment, may isang taong pinapaniwala na siya ay nagbibigay ng electric shock sa isang tao sa kabilang kwarto tuwing sumasagot ito ng mali. Tuwing tataas ang boltahe, naririnig niya ang sigaw, pakiusap at daing ng biktima. Pero ang eksperimento ay scripted, walang totoong kuryente. Ang biktima ay aktor lang, pero ang reaksyon ng subject, totoo. At kahit umiiyak na ang nasa kabilang linya, halos 65% ng participants ay nagpatuloy sa pag-shock hanggang sa pinakamataas na level. Basta may nagsabi lang na ituloy mo lang dahil ang nagsasalita ay isang taong may uniporme, may posisyon, may tinig ng autoridad. Ang tanong, paano nangyari ito? Bakit ang isang matinong tao ay kayang gawin ang mali? Basta inutusan lang siya ng isang nakakataas? Ano ba ang nangyayari sa isip ng isang taong inaakalang siya ay walang choice? Sa video na ito ng Darkness of Truth, lalampasan natin ang teorya. Ilalantad natin ang ugat ng bulag na pagsunod. At ipapakita namin sa iyo na kung hindi ka aware, baka isa ka rin sa mga taong susunod kahit alam mong may mali. Number 1. Obedience sa loob ng pamilya, eskwela at trabaho. Magsimula tayo sa pinakamalapit sa atin, pamilya. Bata ka pa lang, tinuruan ka ng sumunod. Bawal sumagot. Bawal kumontra. Kapag matanda, tama lagi. Kapag magulang, hindi pwedeng tanungin. Sa una, iniisip mong respeto iyon. Pero habang tumatagal, nagiging programming ito sa utak mo para maniwala na ang autoridad ay laging tama. Dahil dito, kahit mali na ang sinasabi o ginagawa ng nakatatanda, napipilitan ka pa ring sumunod. Kahit masama na ang pakiramdam mo, kahit lumalabag na sa prinsipyo mo. Kasi nga utos ng mas mataas. Parang sa MilgramExperiment, hindi mo na sinusuri ang tama at mali, kundi kung sino ang nagutos. Sa eskwela, ganito rin. May ilang guro na imbes na magturo, nang-aabuso ng kapangyarihan. May favoritism, may diskriminasyon, may pangiinsulto. Pero bihira kang makakita ng estudyanteng lumalaban dahil sa takot. Takot bumagsak, takot mapagalitan, takot na masira ang imahe sa harap ng iba. Sa trabaho lalong matindi. Kahit illegal, kahit mali. Kapag boss ang nag-utos, halos wala kang magawa. Isang salita lang, gawin mo yan, trabaho mo yan. Kahit labag sa batas, susunod pa rin ang ilan dahil baka mawalan ng trabaho, baka mawalan ng kita, Baka mawala ng respeto sa mata ng sistema. Ganyan kabagsik ang epekto ng autoridad sa utak ng tao. Kahit hindi ka pinipilit gamit ang dahas, sapat na ang presence ng kapangyarihan para lumambot ang konsensya mo. Sapat na ang takot para isuko mo ang tama. At ito na pumapasok ang bulag na pagsunod. Hindi mo na sinusunod ang tama, kundi ang mas mataas. Hindi mo na ginagamit ang utak mo, kundi ang script na itinuro sa'yo na kapag nakakatanda, kapag nasa posisyon, dapat sundin kahit hindi mo naiintindihan. Ang tanong, ilang beses mo nang isinantabi ang prinsipyo mo dahil lang may nagsabi sa'yo na trabaho mo yan? Batas yan. Ako ang nakakaalam. Ilang beses mo nang sinakal ang sarili mong boses dahil baka mapahiya ka sa harap ng isang taong mas mataas sa'yo? Ito ang aral ng MilgramExperiment. Hindi mo kailangang maging masama para gumawa ng mali. Minsan sapat na ang simpleng utos mula sa taong may posisyon at kusa kang susunod kahit pa may masasaktan, kahit pa ikaw na pala ang nawawala. Number 2, ang utos na may kasamang guilt. Isa sa pinakamabisang paraan para mapasunod ka ay hindi sa pamamagitan ng dahas kundi sa guilt. Hindi ka pipilitin, hindi ka sisigawan, pero ipaparamdam sa'yo na may kasalanan ka kung hindi ka susunod. Ito ang isa sa mga pinakamapanganib na anyo ng kontrol. Sa MilgramExperiment, maraming participants ang nagpakita ng pag-aalinlangan. Nagtanong sila, nagdalawang isip, umiling. Pero sa tuwing sasabihin ng authority figure ang mga salitang tulad ng "please continue" o "the experiment requires that you continue," tumataas ang guilt nila kapag tumatanggi. Dahil dito, kahit nag-aalangan na sila, nagpatuloy pa rin. Hindi dahil gusto nila. Hindi dahil naniniwala sila na tama ang ginagawa nila, kundi dahil ayaw nilang makasira sa inaakalang importanteng layunin. Ayaw nilang maging dahilan ng failure ng experiment. At ang pakiramdam ng kasalanan, naging utos na rin. Ganito rin sa totoong buhay. Kapag sinabihan ka ng "mahal mo ba talaga ako, edi gawin mo yan para sa akin." Hindi mo na alam kung love ba talaga ang dahilan o guilt na lang. Kapag sinabihan kang "sa dami ng naitulong ko sa'yo, ganyan ka pa," hindi ka na pinipilit. Pero ramdam mong wala kang choice. Ang guilt ay isang emosyon na malalim ang ugat. Mula bata ka pa lang, tinuruan ka ng mahiya kapag hindi ka sumunod. Kaya pag tumanda ka na, kahit hindi na utos ng magulang, kahit utos na ng ibang tao, dala mo pa rin ang takot na makasakit. Dala mo pa rin ang programmed guilt. Kaya marami sa atin ang napapasunod hindi dahil sa takot, kundi dahil sa ayaw masabing masama tayong tao. Ayaw nating i-disappoint ang ibang tao. Kaya kahit mali, kahit laban sa sarili mong prinsipyo, tumatango ka pa rin. Sumusunod ka pa rin. Ngingiti ka pa rin habang unti-unting nauubos ang loob mo. Sa mga relasyon, sa trabaho, sa lipunan, guilt ang madalas na sandata. Tahimik ito, pero malalim. Wala kang latay sa katawan, pero may pasa ka sa konsensya. At sa dulo ng lahat, ikaw mismo ang magsasabi sa sarili mo, "Ako ang mali." Ito ang epekto ng autoridad na marunong gumamit ng guilt. Hindi mo mararamdamang inutusan ka. Hindi mo mararamdamang pinilit ka. Pero kapag nabulag ka sa guilt, kusang loob mong gagawin ang ayaw mo, iisipin mong ikaw ang may kasalanan kung bakit ka nahulog.
Number 3. Kapag uniform na ang nagsalita, tumatahimik ang konsensya. Napansin mo ba kung gaano tayo madaling sumunod kapag may suot na uniforme ang nagsalita? Nurse, police, teacher, pare, manager. Kahit hindi natin kilala, bigla tayong tumatahimik, tumitino, sumusunod. Bakit? Dahil ang utak natin ay sanay sa visual authority. Sa MilgramExperiment, ang taong nagbibigay ng utos ay nakasuot ng lab coat, parang scientist. Walang galit, walang sigaw. Pero sapat ang presence niya para maniwala ang mga participants na legit ang ginagawa nila. Kahit naririnig na nila ang sigaw ng biktima, nagpatuloy sila. Bakit? Kasi may uniform eh. Kasi mukha siyang may alam. Ganito rin sa labas ng eksperimento. Ilan sa atin ang nabentahan ng scam dahil nakabarong ang kausap? Ilan sa atin ang bumoto sa politiko dahil ang galing magsalita at mukhang disente? Hindi na tayo nagtatanong ng tama o mali. Tinitingnan lang natin kung respectable ba ang dating. Kapag naka-uniform ang taong nasa harap mo, hindi mo agad napapansin ang intensyon niya. Hindi mo iniisip kung ginagamit ka ba. Ang iniisip mo agad ay, dapat makinig ako, dapat sumunod ako. Dahil siya ang authority. Siya ang may karapatang magsabi kung ano ang dapat. Sa trabaho, boss mo yan. Sa paaralan, guro mo. Sa pamilya, matanda. Sa simbahan, pare. Kapag may posisyon, parang automatikong wala ka ng karapatan magtanong. Parang kasalanan na ang mag-doubt. Pero isipin mo ito, ilang tao na ang ginamit ang uniforme para makapanakit? Para makapanloko? Para makontrol? Minsan ang uniform ay hindi tela, kundi imahe. May mga taong marunong magsalita, marunong magpakumbaba, marunong magpanggap na mabait, matalino, at may malasakit, pero sa totoo lang, may agenda. So kapag hindi mo alam kung paano mag-question, ikaw ang susunod. Ikaw ang gagamitin. Dito pumapasok ang madilim na parte ng obedience. Dahil sa lab coat, sa posisyon o sa imahe, parang automatikong shutdown ang critical thinking mo. At minsan, sa sobrang tiwala mo sa authority, hindi mo na namamalayang ikaw na ang humahawak ng kuryente. Kaya sa susunod na makakita ka ng taong may posisyon, huwag agad maniwala, huwag agad sumunod. Dahil minsan ang pinakamapanganib na utos ay yung galing sa taong mukha lang tama, pero unti-unti ka na palang tinutulak sa kasalanan. Number 4. Paano ka ginagawang tagapagparusa ng sistema? Isipin mong ikaw ang ordinaryong empleyado. Tahimik lang. Gumagawa ng trabaho mo araw-araw. Hanggang sa isang araw, may utos, I report mo yung kasamahan mong nahuli sa CCTV. Kahit alam mong maliit na bagay lang ang ginawa, pinapagawa sa'yo. At dahil yun ang utos, ginagawa mo. Hindi dahil masama ka, kundi dahil yun daw ang tama. Yun ang protocol. Ginawang kasangkapan ang participants para saktan ang iba. Hindi sila masamang tao. Pero dahil nasa role sila bilang tagapagpatupad ng utos, hindi nila naramdaman ang bigat ng ginagawa nila. Hindi nila nakita ang sarili nila bilang nananakit, kundi sumusunod lang. Sa lipunan, maraming ganyan. Mga pulis na sumusunod sa illegal raid. Mga empleyado ng gobyerno na pinapapirma sa pekeng papel. Mga estudyante na pinagche-check ng test papers para manghuli ng kopyahan.
Ginagawa nating tagapagparusa ang mga ordinaryong tao, at ang masama, nasanay na sila. Kapag sinabi ng authority na tama ang ginagawa mo, mas madali kang mapaniwala na okay lang, na hindi ikaw ang may sala, na hindi ikaw ang nananakit. Pero sa totoo lang, ikaw ang humahawak ng sandata. Ikaw ang naglalagay ng pressure sa iba. Ikaw ang nagbabaon ng guilt sa taong walang laban. Ito ang tinatawag na diffusion of responsibility. Sa isip mo, hindi ikaw ang gumawa ng mali kasi inuutos lang sa'yo. Kaya kahit saktan mo ang kaibigan mo, iwan mo ang mahal mo, sirain mo ang trabaho ng kapwa mo, ang ending palagi ay, "Hindi ko choice to." Sa ganitong sitwasyon, unti-unti kang ginagawang kasangkapan ng mas mataas. Ikaw ang kamay na sumusuntok. Ikaw ang bibig na naninira. Ikaw ang paa na lumalakad papunta sa kasamaan. Pero hindi mo nararamdaman ang bigat dahil may nagpasan ng desisyon para sa'yo. Hindi dahil gusto mo, kundi dahil may nagsabi sa'yo na gawin mo. Ilang beses mo nang kinalaban ang isang tao, hindi dahil alam mong mali siya, kundi dahil yun ang pinaniniwalaan ng sistema. Kapag hindi mo sinuri ang utos, kapag hindi mo tinanong ang motibo, maaring ginagamit ka na hindi para protektahan ang tama, kundi para patahimikin ang tama sa pangalan ng bulag na pagsunod. Number 5, kapag sistema ang kalaban, tahimik ang tao. Isa sa mga pinakadelikadong kalaban ay hindi tao, kundi sistema. Isang structured na mundo kung saan lahat ng kilos mo ay may batas, may order at may consequence. Kaya kahit gusto mong tumutol, kahit alam mong mali, nananahimik ka na lang. Kasi ang kalaban mo hindi lang isang tao, kundi ang buong galaw ng lipunan. Sa MilgramExperiment, hindi pinagbantaan ang mga participants. Walang baril, walang sapilitan. Pero dahil may sistemang sinet up, may experiment, may role, may proseso, nagpaubaya sila. Ginawa nila ang mali dahil parang yun ang tama sa loob ng sistema. Sa totoong buhay, ganyan din ang nangyayari. Ilan sa atin ang gustong tumulong pero pinagbawalan ng protocol. Ilan ang gustong magsalita pero tinakot ng posisyon. Ilan ang nakakita ng mali pero tahimik na lang. Kasi baka mawalan ng trabaho, grado o respeto. Ang kapangyarihan ng sistema ay hindi laging garapal. Minsan subtle, pero matibay. Gagawin kang bahagi ng makina hanggang hindi mo na matukoy kung ikaw pa ba ay tao o instrumento na lang ng kung sinong mas mataas. At ang masama pa, sa tagal mong bahagi ng sistemang mali, makakalimutan mo na kung ano talaga ang tama. Matututo kang manahimik. Matututo kang sumunod. Hanggang sa ang konsensya mo, kusa na lang tumitigil sa pagtutol. Kapag ito ang nangyari, wala nang kailangan ng authority na mangutos. Kasi ikaw mismo, isinusuko mo na ang sarili mong paniniwala, hindi dahil gusto mo, kundi dahil alam mong talo ka kapag lumaban ka sa sistema. Ito ang pinakamalupit na anyo ng obedience. Hindi na kailangan ng utos. Hindi na kailangan ng sigaw. Dahil ang utak mo na-train na maging tahimik. At kapag ganyan na ang estado mo, kahit makita mong may ginagahasa ang sistema sa harap mo, pipikit ka na lang, lalampas ka na lang. Kasi tinuruan ka ng lipunan na sumunod kahit mali.
Number 6, ang pagpatay sa sariling konsensya. Habang tumatagal kang sumusunod sa utos kahit mali, unti-unting namamatay ang pinakaimportanteng bahagi ng sarili mo, ang konsensya. Hindi ito biglaan, hindi ito halata. Pero araw-araw, sa bawat oo mong binibigay sa bagay na ayaw mo, unti-unti kang nagiging manhid. Sa Milgram Experiment, ramdam ng ilang participants na mali ang ginagawa nila. Kitang-kita sa katawan nila, pawis, kaba, pag-aalinlangan. Pero kahit may emotion, tuloy pa rin sila sa pag-shock. Sa dulo, nagkakaroon ng disconnection sa isip nila. Ang pakiramdam, "Hindi ko ito kasalanan. Inutusan lang ako." Kapag lagi mong ginagamit ang excuse na utos lang ito, trabaho lang ito, protocol lang ito, binabasag mo ang koneksyon ng konsensya mo sa ginagawa mo. Kaya kahit alam mong may nasasaktan ka, kaya mong ituloy. Kasi hindi mo na nararamdamang ikaw ang may pananagutan. Ganito rin ang nangyayari sa mga tao sa tunay na mundo. Soldiers na sumusunod sa massacre. Employees na nagpapatuloy sa corruption. Lovers na nananakit emotionally, pero sinasabing minahal lang naman kita. Hindi nila ramdam ang sakit ng ginagawa nila. Kasi hindi na nila naririnig ang sariling konsensya nila. At kapag wala ng konsensya, mas madali nang gawin ang masama. Mas madali kang gamitin ng mga nasa taas. Mas madali kang gawing kasangkapan sa kasinungalingan, panlilinlang o pananakit na parang wala lang. Ito ang pinakadelikadong epekto ng obedience. Hindi lang ito tungkol sa pagsunod. Ito ay tungkol sa pagpapalalim ng ugat ng pagkamanhid hanggang sa dumating ang araw na hindi mo na ma-distinguish kung nasan ang linya ng tama at mali. Ang tanong, kamusta ang konsensya mo? Buhay pa ba? O tinuruan ka na nitong lipunan kung paano ito patayin ng dahan-dahan? Dahil sa pagsunod na walang tanong, baka ikaw na mismo ang unti-unting nawawala. Number 7. Ang kalayaan mong pinagpalit sa katiwasayan. Sa bawat pagsunod na hindi mo tinanong, may kapirasong kalayaan kang nawawala. Sa bawat sige na lang na binitawan mo para hindi ma-issue, para hindi mapagalitan, para hindi mawalan ng trabaho, unti-unti mong ibinibenta ang sarili mong boses. Ito ang pinaka-critical na punto ng MilgramExperiment. Hindi lang ito tungkol sa pagsunod. Hindi lang ito tungkol sa guilt o takot. Ito ay tungkol sa kung paano pinipili ng tao ang katiwasayan kaysa kalayaan. Kapag walang gulo, kapag walang banggaan, kapag may sumisigaw ng utos, mas madaling sumunod, mas madaling tumango, mas madaling manahimik. Sa lipunan, ganito ang kondisyon ng maraming tao. Mas pipiliing mag-blind eye sa mali basta lang hindi sila madamay. Mas pipiliing tumahimik sa harap ng abuso basta hindi sila ang target. Mas pipiliing sumunod kahit hindi sang-ayon dahil mas mahalaga ang comfort kaysa confrontation. At ang masakit, habang paulit-ulit mong ginagawa ito, napupugutan ka ng pagkatao. Wala ka ng paninindigan, wala ka ng prinsipyo, wala ka ng sariling desisyon. Dahil natutunan mo ng mas okay ang walang conflict, kahit mali ang kalakaran. Sa MilgramExperiment, ang mga participant ay ordinaryong tao, mga guro, office worker, simpleng mamamayan. Pero sa presensya ng authority, unti-unti nilang isinuko ang sariling moralidad para sa katahimikan, para sa order, para hindi sila mapansin.
At sa dulo, sila ang naging kasangkapan sa sakit ng iba. Kaya ang tanong ay ito, ilang beses mo nang isinuko ang prinsipyo mo para lang matawag na mabait? Ilang beses mong pinili ang tahimik na buhay kaysa sa tama? Ilang beses kang naging kasangkot sa pananahimik na pumatay ng katotohanan? Hindi lahat ng pagsunod ay kabutihan. Minsan, ang pagsunod ay dahan-dahang pagkamatay ng boses mo. At kapag wala ka ng lakas para magsalita, para tumutol, para tumindig, dun ka na tunay na natalo. Hindi ng authority, kundi ng sarili mong takot. Number 8. Ang tunay na kalaban ay hindi tao, kundi BlindObedience. Sa dulo ng lahat, hindi tao ang pinakamalupit na kalaban mo. Hindi ang boss mo. Hindi ang guro. Hindi ang system. Ang tunay na kaaway ay yung tahimik, pero makapangyarihang ideya sa loob ng isip mo. Ang BlindObedience. Ito yung moment na hindi mo na iniisip kung tama ba o mali. Hindi mo na tinitimbang ang epekto. Ang tanging mahalaga ay may nagsabi, may utos, may protocol. At dahil doon, pakiramdam mo ay ligtas ka. Pero ang hindi mo alam, kada pagsunod mo ng walang tanong, ikaw mismo ang tumutulak sa sarili mong pagkasira. Hindi mo kailangang maging masama para makasama sa kasamaan. Kailangan mo lang ang tahimik na pagsunod. Ang mga pinakamatitinding krimen sa kasaysayan, genocide, torture, pandarambong, propaganda, lahat yan ay naisakatuparan hindi lang ng mga utak ng masama, kundi ng ordinaryong taong sumunod lang. Kaya delikado ang obedience kapag hindi mo ito sinusuri, dahil pwedeng gamitin ng kahit sino ang takot, respeto o loyalty mo para itulak kang sirain ang iba o sirain ang sarili mo. At ang masakit pa, hindi mo mararamdaman ang bigat ng ginawa mo hanggang huli na ang lahat. Sa MilgramExperiment, walang halatang kontrabida. Pero may trauma, may guilt, may pagkawala ng pagkatao. Dahil walang tanong, walang pagtutol, walang boses. Kaya ngayong alam mo na, tanungin mo ang sarili mo, sunod-sunuran ka ba? O may isip kang ginagamit sa bawat utos? Ginagamit mo ba ang puso mo sa bawat desisyon? O hinahayaan mong ibang tao ang magdikta ng tama at mali? Ang mundo ay punong-puno ng utos, ng batas, ng instruction. Pero tandaan mo, kahit may nagsabi, ikaw pa rin ang may choice. At sa bawat choice, nakasalalay kung mapapanatili mo ba ang konsensya mo o kusa mo na lang itong isusuko. Kung umabot ka sa parteng ito ng video, isang bagay ang malinaw, hindi ka ordinaryong tao, isa kang tao na nagising. Kasi karamihan, hindi na nagtatanong, hindi na nagrereklamo, hindi na nakikinig sa boses sa loob nila. Pero ikaw, nandito ka pa rin kasi gusto mong maintindihan kung paano ka kinokontrol. Ang MilgramExperiment ay hindi lang eksperimento. Ito ay refleksyon ng mundong ginagalawan natin. Araw-araw may utos, may authority, may kapangyarihan. Pero ang tanong, hanggang saan ang kaya mong sundin? Hanggang saan mo isusuko ang sarili mong prinsipyo?
Baka kaya ka laging pagod. Baka kaya ka laging tahimik. Baka kaya parang unti-unti kang nawawala ay dahil matagal ka nang sumusunod sa mga utos na hindi mo kino-question. Mga utos na sinakal ang boses mo. Mga sistema na tinuruan kang maging sunod-sunuran para hindi ka maging problema. Ngayon, boss, ikaw na ang magdesisyon. Hindi ako, hindi ang mga may posisyon, hindi ang lipunan. Ikaw. Kasi sa huli, walang ibang mananagot kundi sarili mo. Lahat ng pipirmahan mo, papaniwalaan mo, gagawin mo, ay magiging parte ng kwento mo. Kaya siguraduhin mong ikaw ang nagsusulat. At kung pakiramdam mo ay ginamit ka na, niloko ka na, pinatahimik ka na ng sistema, hindi pa huli ang lahat. Ang konsensya, kahit gaano katahimik, marunong pa ring sumigaw. Makinig ka ulit, tumindig ka ulit, matutong tumanggi. Dahil minsan ang pinakarebelde ay ang taong marunong magsabing hindi. Kung gusto mong mas marami pang matutunan tungkol sa kung paano ka kinokontrol ng paligid mo at paano mo makukuha pabalik ang boses mo, subscribe ka sa Darkness of Truth. Dito, hindi namin binubulag ang katotohanan. Nilalatag namin ito sa harap mo. Hanggang sa susunod, boss. Tandaan mo, hindi lahat ng sumusunod ay mabuti. At hindi lahat ng tumatanggi ay masama. Minsan ang pagtutol ang tanging paraan para manatiling tao.